Hello mga boss, good morning. Magandang umaga. Mga pet, yan dami oh.
Sa pangalawang cage.
Gising, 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 gising.
Napakaganda niya pag sa bahay, marunong na sa bahay rin.
Yun oh, Labrador oh.
Pag pinakain ko yan, tigilan sila, palalabasin ko.
Gaganda ng Labrador.
Dito ko dito, okay. Pagkain, pumapasok na sila.
Labrador.
Apat yan, nakuha na yung dalawa. Babae at lalaki din. Eh yung 5K pa nga ako binigay yung dalawa eh.
Yan maganda, masisigla no.
Oo, talagang buhay na buhay.
Pagka ganyan mo masigla yan, sigurado ano, walang kwan.
Magpo-4 na. Ah, D1, 2 times, 4 times D1 na yan, D1. 4 times D1.
Masigla. Yan maganda, masisigla.
Oo. Lapit mo, hyper talaga. Ah.
Ayun oh, oh mga boss oh, may papel. Ah, yan ang sasabing yan oh. May titulo.
5 and 1 na po. Apo.
Galing ano. May kanya-kanya kwan ano.
Hindi naman. Hindi. Ano na lang siya. Pwede na siyang painggitan. 5 and 1. Oo, pwede. Bagong ligo naman siya kahapon. Painggitan mo na mamaya kung gusto mo. Ayun o.
Bukod tangi silang dalawang masigla oh.
Pare, ano, top breed puppy. Top breed puppy. Oo, puppy. Ano gusto mo? Pedigree? Pwede rin. Mas mga ano yun, mas mga ano. Yun yung ano, pagkain na ano. Oo, pedigree. Pwede na. Para ano, yan, hyper na hyper yan, no? Uy, may manguha ka na.
Gising na gising.
Iwanan mo na to si Pogi. Black Choco to, Black Choco. Iwanan ka na. Uy. 9 months, magre-regla na.
Ano naman kaya ano? Panitakan na lang ng pantatlo. Pangalawang regla, saka si Dubai. Dalawang taon na kasi sila ano. Dalawa eh. Eh, putang ina, bulog na bulog na yun. <laughs> Pag yun ay bumulog, sigurado buo na.
Yung askal namin.
Ah. Oh! Buong-buo na yun. Putang ina. Isang gitna lang yun, nabuntis agad.
Galing, ano? Boss, taga saan kayo?
Divine Mercy, Marilao.
Boss, oh, para maalala nyo kung paano nyo bilhin nyo, makikita nyo yung pwesto, tsaka si Kuya. Yan, naka-video kayo. Maalala nyo, makikita nyo kung paano binayaran, tsaka paano nyo binili.
Ay, picture tayo, picture.
Yan. Yan.
Picture.
Yan. Makikita nyo kung paano nyo binayaran. Yan. Ano mo lang yung Julio de Castro Palo, makikita mo si Kuya tsaka kayo kung paano binayaran.
O, sa YouTube channel, mga
Yan ang ebidensya nyo.
Thank you po. Eh, si Gary V.
Yan. <laughs> Ayan.
Salamat ah. Abay na. Oh, sarap ng big, oh. Ah, ingat, ingat.
Ayan.
Salamat.
Nalamangan na naman si Bisaya. <laughs> Boss!
Tempo.
Tempo mo. Isa na natira.
Kapalit na lang, maganda ang natira. Lokohin mo sino yun. Ano?
1 point.
Top 1. Marami na yung sa'yo. Tapos.
Ayan, oh. Yung kapatid niya, nabili na. 4,000. Ano, boss? Ayos sa'yo. <laughs> Ayos sa'yo.
Tumiro na lang.
Ha?
<laughs>
Tiis, tiis. Diyan ka mag-abang yung mga bata. Diyan, huwag ka umalis dyan. Nabibili yan. Pag hindi mo nabili, dito, baksak kay boss.